Hi mga kalipad, welcome back to my YouTube channel. Mga kalipad, itong video to ay ito sa bahay. Itong nag-aayos na to ay kaibigan ni Mother dito sa Canada, dito sa town namin. Nag-aayos siya ng mga sirang mga heater. Pag winter dito, siya ang kinokontak dito sa town. Eh, pumayag naman siyang i-video ko siya. Tutuwa nga siya eh. Sabi ko ilalagay ko sa YouTube channel ko. Eh, tinuro niya sa akin kung paano yung mga basic part na dapat galawin kapag hindi gumagana yung heater. Eh, sabi niya, sabi ko ilalagay ko sa YouTube channel, baka mag-viral din siya dito, lalo na dito sa town. Kontakin siya ng maraming magpapaayos. Magaling yan. Ang pangalan nga pala niya si Marvin. Ayan, tinuro niya sa akin kung mga ano yung mga basic na dapat i-off muna at saka galawin.